Habang ang nakakatakot na Dark Tide ay sumasagasa sa buong lupain, nilalamon ang mga pioneer na humihingi ng tulong, ang mayabang na pioneer ay umismed, binalewala niya ang banta, buong pagmamalaking sinasabi na kung hindi kaya ng mga regular na tropa, hindi nangangahulugang hindi niya kaya. Sa isang mapangahas na dagandong, tinawag niya ang isang malaking harang ng berdeng enerhiya gamit ang kanyang espada, na nagpapahayag na lahat ng nasa loob ng sona ay kanya. Pagkatapos ay sumugod siya ng walang ingat sa gitna ng umiikot na pula at itim na bagyo. Ang kanyang kumpiyansa ay agad na nasira. Sa sandaling pumasok siya sa tide, natakpan siya ng nakakasakal na madilim na galami nito. Napagtanto niya ng may pagkasindak na ang mga halimaw sa loob ay mas malakas kaysa sa kanyang naisip, higit pa sa A-level o kahit S-level. Puno ng takot, alam niyang hindi niya hahayaang mahuli siya, ngunit huli na ang lahat. Siya at maraming iba pang mga pioneer ay nilamon ng napakalaking kadiliman, ang kanilang mga hiyawan ay umaalingawngaw habang hinihila sila sa kailaliman. Mula sa isang ligtas na distansya, pinanood ng grupo ni Fang Yi ang nakapangingilabot na tanawin. Ang pulang buhok na pinuno, si Shaken, ay nag-iisip kung patay na ba ang iba at kung mayroon silang anumang pagkakataong makatakas. Tinanong ni Lin Yi kay Su Qingying na ipaliwanag kung ano ang Dark Tide. Madilim na inilarawan nito ni Su Qingying bilang ang sukdulang anyo ng Dark Attribute, isang tide ng purong katiwalian na kumakain ng lahat sa daanan nito, kasama na ang iba pang mga halimaw. Naguguluhan at natatakot siya. Ipinapaliwanag na ang kanilang misyon ay dapat na planado upang maiwasan ang Day of the Tide, at natatakot siya na ang lahat ng mga pioneer na nauna ay wala na ngayon. Naalala ni Lin Yi na narinig ang tungkol sa Dark Tide sa mga Pioneer Forum, kung saan ito ay inilarawan bilang isang puwersa na maaaring sumira sa isang buong lungsod. Natatakot, hinimok niya ang kanyang pinsan na umatras habang may oras pa sila. Gayunpaman, nanatiling kalmado si Fang Yi. Sinabi niya sa lahat na huwag magpanik at lumikha ng isang malaking proteksyon na harang ng gininto ang enerhiya, na pumutok na may asul na kidlat, sa paligid ng buong grupo. Ipinaliwanag niya na ang espiritual na kalasag na ito ay isang natural na panlaban sa Dark Attribute at sinabi sa kanila na, kung kinakailangan, maaari nilang pagsamahin ang kanilang mga kapangyarihan upang panatilihin ang harang at makaligtas sa epekto ng tide. Nagulat si Su Qingying sa kanyang plano, nagtatanong kung ano ang kanyang gagawin. Binalaan niya siya na ang Dark Tide ay isang puro na estado ng Dark Attribute at ang kanilang pinagsamang kapangyarihan ay hindi maaaring pigilan ito, na nagpapaalala sa kanya na ang makapangyarihang Spirit Creation Pioneer ay nilamon lamang ng buo. Hindi na bahala si Fang Yi, na ang kanyang espada ay sumabog sa gininto ang apoy at ang kanyang kabilang kamay ay nag-spark ng asul na kidlat. Buong kumpiyansa niyang ipinahayag na pupunta siya at sisirain ito. Bago pa man makapag-react ang sinuman, lumundag siya pasulong, naging isang guhit ng purong apoy at kidlat na bumaril diretso patungo sa malaking alon ng kadiliman.
Ang kanyang mga kasamahan sa koponan ay maaari lamang manood sa hindi makapaniwalang pagkabigla, kasama si Su Qingying na nagtataka kung talagang balak niyang sirain ang Dark Tide mismo. Sumugod siya sa puso ng bagyo, ang kanyang ilaw ay naghihiwa ng isang landas sa pamamagitan ng umiikot na kaguluhan. Sa loob ng mata ng tide, kalmadong lumutang si Fang Yi, ganap na hindi nasaktan sa loob ng isang proteksyon na gininto ang aura habang ang napakalaking madilim na enerhiya ay umiikot sa paligid niya. Tiningnan niya ang maliliit na apoy na parang mga hibla ng pulang enerhiya sa loob ng bagyo at ngumisi, na kinumpirma ang isang hinala na mayroon siya. Lumulutang sa puso ng Dark Tide, si Fang Yi ay napapaligiran ng isang napakaraming pulutong ng hindi mabilang na mga halimaw, ang kanilang maraming mata na anyo ay bumabaluktot sa kadiliman. Sinuri niya ang tunay na katangian ng banta, na napagtanto na ang mga ito ay hindi lamang mga A-level na halimaw na kinokontrol ng dark energy. Sa halip, sila ay mga upgraded composite, pinagsama at nag-evolve na bersyon ng hindi mabilang na mas maliliit na halimaw. Naunawaan niya na ang Tide ay isang buhay na incubator, patuloy na nagpapalaki ng mga nilalang nito mula B-level hanggang A-level at pagkatapos ay sa S-level. Ang buong kaganapan, pagtatapos niya, ay hindi bababa sa isang S S S level na banta, na nagpapaliwanag kung bakit madali nitong makakain kahit ang mga makapangyarihang Spirit Creation Realm Pioneer. Isang halimaw ang sumugod kay Fang Yi, ang kanyang mga mata ay nagliyab sa gininto ang apoy, at sa isang solong makapangyarihang hiwa ng kanyang nagliliyab na espada, pinakawalan niya ang kanyang Crimson Flame Blade Technique, madaling sinisira ang A-level Composite Beast. Naisip niya ang kanyang hindi kapani-paniwalang paglaki, ang kombinasyon ng kanyang bagong Spirit Creation Realm Power at ang kanyang Skyfire Enhanced na espada ay nagpahintulot sa kanya na agad na pumatay ng isang nilalang na dati ay magiging isang mahirap na laban. Habang iniskan niya ang kanyang paligid, napansin niya ang isang pamilyar, ito ang mayabang na pioneer, buhay pa ngunit kinakain ng dark energy ng tide. Ang lalaki ay gising pa, nakikipagpunyagi laban sa katiwalian na sumasakop sa kanya. Nakita ni Fang Yi na dahil tumutugon pa rin ang lalaki, ang kanyang espiritual na enerhiya ay hindi pa ganap na nauubos. Naisip niya na kahit na ang kanyang espiritual na pundasyon ay hindi kasing solid ng sa kanya, ang pagiging isang tunay na Spirit Creation Realm Pioneer ay nagbigay sa kanya ng isang maliit na pagkakataong makaligtas. Nagpas siyang kumilos, tinipon ni Fang Yi ang kanyang Divine Thunder Power. Nagpakawala siya ng isang malaking sabog ng nagpapadalisay na kidlat, na tumama sa madilim na masa na humahawak sa mayabang na pioneer. Ang lalaki ay itinapon malayo sa tide, bumagsak ng husto sa lupa, walang malay, ngunit malaya mula sa katiwalian, nakatayo sa ibabaw ng kanyang bumagsak na karibal na may hawak pa ring nag-aapoy na espada. Napansin ni Fang Yi na ang lalaki ay maaaring iligtas, ngunit bahagya lamang.
Ang kanyang tagumpay ay hindi nagtagal, ang madilim na enerhiya sa paligid niya ay nagsimulang bumaluktot at magsama-sama, at ang mga halimaw na kanyang sinira ay nagsimulang magbagong anyo sa harap ng kanyang mga mata. Pinanood niya habang ang isang malaki, maraming mata na nilalang ay muling nabuo mula sa kadiliman, na napagtanto ng may madilim na katiyakan na ang tide ay maaaring walang katapusang magparami ng mga minions nito. Nagtataka siya kung ang nakakatakot na regenerative power na ito ay ang espesyal na katangian ng mga halimaw na higit sa S-level. Nakaharap sa walang katapusang regenerating na pulutong, nagpasya si Fang Yi sa isang bago, mas mapanganib na plano. Sa isang kumpiyansa ng ngisi, iminungkahi niyang subukan ang isang bagay na iba. Sadyang ibinaba niya ang kanyang protection na espiritual na energy aura, na iniiwan ang kanyang sarili na ganap na nakalantad sa buo, napakalaking kapangyarihan ng Dark Tide. Sa sandaling hindi siya protektado, ang kanyang sistema ay nag-activate, na nakakita ng matinding dark attribute. Gayunpaman, mabilis itong nagulat ng pagkabigo. Ang kapangyarihan ng attribute ay masyadong espesyal at hindi maaaring kunin sa oras na ito. Nadismaya si Fang Yi, ngunit hindi ganap na nagulat, napagtanto niya na kahit na pagkatapos maabot ang Spirit Creation Realm, ang Dark Attribute ay lampas pa rin sa kanyang abot, na kinukumpirma na ito ay panimula na naiiba at mas komplikado kaysa sa anumang iba pang kapangyarihan na kanyang hinarap. Sa pagkaubos ng kanyang mga opsyon, isang determinadong ngiti ang lumitaw sa kanyang mukha, napagpasyahan niya na dahil hindi niya maaaring sirain ang tide o makuha ang kapangyarihan nito, kailangan niyang humanap ng ibang paraan upang harapin ito. Habang papalapit muli ang mga halimaw, ikinalungkot niya sandali na hindi niya dinala ang kanyang maliit na puting bulaklak, ang Desolation Flower. Alam na ang kapangyarihan nitong sumisipsip ng buhay ay magiging isang perpektong panlaban. Nagtataka siya kung ano pang mga opsyon ang natitira sa kanya. Pagkatapos, nanlaki ang kanyang mga mata sa isang biglaang pagkaunawa. Alam niyang mayroon siyang handa ng solusyon sa harap niya. Sa labas ng tide, ang iba pang miyembro ng koponan ay nanood mula sa kaligtasan ng kanilang ginintuang harang. Ang pulang buhok na pinuno, na nagulat pa rin, ay tinanong si Su Qingying kung nakakita na ba siya ng ganitong sitwasyon dati, ngunit maaari lamang aminin ni Su Qingying na hindi pa. Bigla, ang magulong, umiikot na enerhiya ng Dark Tide ay lumago ng nakakagambalang tahimik, na tahimik na dumidiin laban sa kanilang proteksyon na kalasag. Ang kakaibang katahimikan ay lalo lamang nagpataas ng takot kay Lin Yi, na umaamin na kahit na hinarap nila ang napakalaking Desolation Vine, hindi pa siya nakaramdam ng labis na pagkabalisa. Kinakain siya ng pag-aalala para sa kanyang pinsan, na kinatatakutan ang pinakamasama. Sinubukan siyang panatagin ni Su Qingying, na itinuro na ang kanyang proteksyon na harang ay aktibo pa rin, kumikislap lamang. Hinawakan niya ang mga kamay ni Yi, sinasabi sa kanya na dapat nilang ituon ang kanilang sariling espiritual na enerhiya upang makatulong na palakasin ang kalasag.
Idinagdag niya sa madilim na lohika na kung ang isang pioneer na kasing lakas ni Fang Yi ay babagsak, ang kanilang sariling kapalaran ay masisira pa rin.
Patuloy na pinalakas ni Su Qingying ang kanilang moral, na nagpapaalala sa kanila na si Fang Yi ay isang Spirit Creation Realm Cultivator na gumamit ng ilang makapangyarihang attributes, at pinaghihinalaan niya na ang kanyang tunay na lakas ay mas malaki pa kaysa sa kanilang alam. Sinabi niya sa kanila na hindi responsibilidad ng mga pioneer sa kanilang antas na mag-alala tungkol sa pagliligtas sa isang taong higit na nakahihigit sa kanila. Ang kanyang nakakagulat na nakakatawa at kumpiyansa na mga salita ay nakapagpakalma kay Lin Yi, na nagpasalamat sa kanya. Ngumiti lamang si Su Qingying, na inaamin na madalas sabihin ng kanyang sariling mga kasamahan sa koponan na siya ay masyadong seryoso at tinanong kung medyo mas maganda ang pakiramdam ni Yi. Ang kanilang tense na bigat ay nabasag nang sumabog ang isang malaking haligi ng purong apoy mula sa loob ng Dark Tide, na itinulak pabalik ang mapang epang kadiliman, mula sa puso ng impyerno. Pinakawala ni Fang Yi ang kanyang ultimate technique, ang Nine Dragons Skyfire Sealing Art. Bumangon siya mula sa apoy, ang kanyang katawan ay kumikinang sa isang halo ng asul at gininto ang enerhiya. Sa labas, ang kanyang mga kasamahan sa koponan ay nanood sa ganap na pagkamangha. Tuwang-tuwang itinuro siya ng pulang buhok na pinuno sa isang nagulat na si Lin Yi, habang nakatitig si Su Qingying sa hindi makapaniwalang pagkamangha sa napakalaking sukat ng kapangyarihang ipinapakita. Ang teknik ay lumitaw bilang siyam na napakalaking nag-aapoy na dragons na umiikot at sumasayaw, ang kanilang pinagsamang ilaw ay ganap na nakahihigit sa Dark Tide. Sa ibang lugar, ang misteryosong si Zhao Lan, na nagmamasid sa misyon, ay nawala ng balanse dahil sa napakalaking espiritual na presyon. Kinilala niya ang kapangyarihan bilang ang legendary Skyfire attribute at ang teknik bilang isang malakas na seal. Pinanood niya sa ganap na kawalan ng paniniwala habang ang siyam na dragons ay nagsama-sama, pinipiga ang buong, sumisira sa lungsod na Dark Tide sa isang solong, hindi matatag na orb ng nag-aapoy na enerhiya, na nagtatanong kung talagang nagawa niyang i-seal ang buong kaganapan. Ngunit hindi pa tapos si Fang Yi. Matapos mapigilan ang tide, tinipon niya ang kanyang Divine Thunder Power sa kanyang mga kamay, na pinakawala nito sa isang malaking vortex ng pumutok na asul na enerhiya na umiikot sa paligid ng selyadong nag-aapoy na sphere. Sa isang malakas na dagandong, tinawag niya ang pangalan ng kanyang pinagsamang teknik, ang Nine Dragons Edict. Ang dalawang napakalaking kapangyarihan ng apoy at kulog ay nagbanggaan, na lumikha ng isang malaking pagsabog na yumanig sa mismong pundasyon ng Extreme Dark Zone. Sa isang panghuling, mapagpasyang utos na I-Seal, pinagsama ni Fang Yi ang kanyang mga kamay, na pinipilit ang magulong enerhiya na bumagsak sa sarili nito.
Ang vortex ng apoy at kidlat ay pinagsama sa isang mas maliit, mas matatag na sphere, na sa wakas ay nanirahan sa isang maliit, maliwanag na kumikinang na orb ng perpektong nakapaloob, pulsating na kapangyarihan.